Yun, shoutout sa inyo mga taga Jeddah. Ito na yung inaabangan yung schedule para sa free food ni Mamang Guard. So, maswerte yung magpipick up ngayon or madideliveran na mabubunot natin. So, ito, bubunot tayo ng isa para sa schedule natin para sa mga taga Jeddah. So, ito na. Kaya kayo mga kabayan, magpalista lang po kayo dito sa listahan natin via YT Live para po kayo ay maisama dito sa listahan na to. Pagka nakasama kayo dito sa listahan na to, malaki ang chance ninyo mabunot kasi bubunot kami araw-araw ng mga mananalo ng mga mai-schedule natin. So ito, abangan nyo lang to mga kabayan, para to sa inyo. Ito na yung bubunutin nating schedule para ngayong araw. Ito. Sila Commander ang magbubunot nito, nasa from Pilipinas. So sinend lang nila to sa akin pa kasi wala akong time talaga sa magbunot ng ganito. Itong schedule na to ay para to sa mga taga Jeddah mga kabayan. Ito, congratulations. Lerms Passion ng Bisha Jeddah. O, saan ba yung Bisha na yun? So congrats sa'yo kabayan, ikaw yung nabunot natin for schedule para ngayong araw. I-message mo ako sa WhatsApp para maklaim mo na yung price mo kung ano ba yung gagawin natin dyan. Pipick upin mo ba dito or dideliveran ka or what. Message mo ako kabayan at meron tayong mga idadagdag na free foods dyan sa ibibigay natin. So congrats! So sa mga hindi pa nabunot, baka sa mga susunod na araw kayo naman. So daanin lang natin sa bunutan para alam natin kung sino yung pagkakasunod-sunod na may schedule. So ang hirap kasi lahat kayo gusto mauna. So ang hirap ng ganun. Mamang Guard, ang tagal ko na nag-aantay sa'yo. 1 year na. Mamang Guard, 2 years na ako nag-aantay sa'yo. So, ang tagal. So marami kayo mga kabayan. Hindi ko alam kung sino uunahin. Nag-iisa lang ako. So, hindi ko kayang pagsabay-sabayin kayo. Kaya, aasa tayo dito sa palabunutan. So, suportahan nyo yung YouTube channel natin mga kabayan. Dito ako magpo-post ng mga updates natin. So, mag-invite kayo ng mga kakilala nyo para makatulong din tayo sa kapwa. God bless!